Ang init dito. Kaya tayo.
Tignan mo kasi init nung ano. Nung spring.
Yan. Bawal daw kitang puwet. Whew! Oh, ito. Hindi na mainit.
Bawal mag-share.
Daming tao.
Ah, dyan dong.
Daming tao dito.
Ha? Ay nakabutang.
Oh, ayun. Picture, picture. <laughs> Video to eh. <laughs> Picture. Oh, ayan. Lakad na ulit tayo. Silip muna kayo dito sa lupain ko. Ayan, lupain ko lahat yan. Huh. Oh, ayan, ang init. At sila hindi pa rin lumalakad. Ayaw pa rin lumakad dun. Ano bawal?
Go! Go! Let's go!
Ayan.
Picture! Picture!
Lakad muna tayo. Don Don. Ano, Don Don? Sabi mo hi.
Hi! Hi!
Bless.
Hi, saan?
Bye.
Hi!
Mayroong larga niya pag uli niya.
Ah, nagawa lang to noong ano, twenty twenty?
Mm-mm. Kani.
Itong buong to?
Ay, bago pa na siya. Naano na siya. Pero hindi pa ganito.
Ah, wala pa to. So yun, twenty twenty ng pandemic, nabuo tong ah, tulay na to. Itong tulay na to as nabuo ng twenty twenty during pandemic. O yun, laging may ganito para hindi maano sa sobrang init. Ha? Pasok ka dyan? <laughs> Ang init-init, sobrang init. Ano, nainitan ka na? Mia? Si Charis, mainit? <laughs> Bea, mainit? Hindi daw. Oh, init. Katiri ka ng araw. Oh, yan, ang daming tao. Maraming taong napunta rin dito. Yan. Alexa, hi!